Mga kapuso, DPWH 6 OIC Director Engineer Sunny Boy Oropel nanindugan nga safe kag husto ang ila nangin desisyon nga temporaryo nga palabayan sa mga light vehicle ang Ungka Flyover.
Samtang budget para sa pagkay-o sang depektibo nga flyover natala na nga magaabot na sa madali na lang nga tion suno kay Oropel.
Safe ha? Apang, mga kapuso, Vice Mayor Jeffrey Ganzon nagpahayag nga wala sa gihapon sang bug-os nga salig sa safety sa flyover. Yaring balita ang itutugan ni John Sala live gikan sa Ungka, Jaro, siyudad sa Iloilo. John?
Jerd, Kate, Adrian, sa mga tawo kuno nga may trust issues o kung nabudlayan nga magsalig, hindi kuno pilitay o kung wala sang pilitay sa paglabay sa Ungka Flyover, suno sa Department of Public Works and Highways Region 6. Apang sa mga nagalabay diri adlaw-adlaw, wala kuno kamo sang dapat kabalak-an bangod safe ang pag-usar sang flyover. May isa na ka semana buwas nga ginpalabayan liwat sa mga light vehicles ang inner lane sang Ungka Flyover, apang indi pa maathag sa Iloilo City Council kung bala safe gid man ini. Gani sa ginpatigayon nga pagsinapol kaina sa konseho ang mga nagtambong nga konsehal, madamo sang pamangkot sa mga tiglawas sang DPWH 6, ilabi na kay OIC Regional Director Engineer Sunny Boy Oropel.
Sa motorista, you allow them nga mapass sa limited time. Gin-assure nyo man nga safe na agyan, how come why nyo ginhimo 24/7?
Apang indi pareho sa Ungka Flyover nga nagausmod, ang panindugan ni Oropel wala sang vertical displacement, bangod mapag-on ang iya panindugan nga safe na gid kuno ini nga labayan.
Well, actually, halin sang pag-press con ko, amo na eh. Had it been not safe for the light vehicles, wala ta na gin-open.
Light vehicles only, sir, no?
Light vehicles, kung wala ta na, kung hindi na safe sa light vehicles, wala ta na gin-open.
Ginklaro man ni Oropel nga madali na lang mag-abot ang 100 million pesos nga pondo nga ginpain sang DPWH Central Office para sa rectification, kag sa tion nga masuguran na liwat ang pagkay-o sini, liwat naman nga pasiraduhan ang flyover.
Well, number one, ang unahon ta nga 100 million is the rectification activity for the Pier 4, 5, and 6.
So, possible within this year, ma-close man ang Ungka?
Anytime soon.
Sa pihak sang panindugan ni Oropel, suno kay Vice Mayor Jeffrey Ganzon, sa lain man kuno sa gihapon ini nga dalan malabay kag indi magsaka sa flyover.
Ako ya may doubt ako. Okay man ko ya mag-agi sa Mandurriao.
<laughs> Hindi ka niya mag-agi. Hindi ka niya mag-agi, babaw man o dalom?
<laughs> In case of doubt, likaw lang ko ya.
Apang maluwas sa seguridad sang publiko, isa man sa ginahinyo sang kadam-an ang accountability ukon ang dapat manabat sa depektibo nga 680 million pesos nga proyekto. Apang tubtob subong, wala sa gihapon sang direkta nga sabat ang DPWH 6.
Just looking forward on the activity for the Ungka flyover, pero hindi na ta kabalikid kung sino gid. Kay number one, wala man ko ideya kung sino gid ang nag-implement, sino gid ang dapat naton sukton, kay wala kita ideya kung sino na sila.
Ti RD, ano ang hambalon mo lang sa public? Kay they want accountability sa natabo.
Hindi man ako siguro in the authority to tell kung sino ang may sala.
Jert, isa pa gid sa mga gina-question sa issue sang Ungka flyover ang kontraktor sang project nga IBC o kon International Builders Corporation. Apang suno sa DPWH Region 6, sa rectification o kon sa pagkay-o sang flyover, posible kuno nga IBC man ang mangin kontraktor bangod may ara sang bidding process nga pag-ubrahon kag sarang sa gihapon nga magpa-bid ang IBC. Jert?
Madamo gid nga salamat sa update, John Sala.